Ikaw! Napupulo na ako sa'yo, ha? Ha? Ano? Ha? Hmm? Uy! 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 Aray! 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 Ah! Aray! Aray! Bitaw mo yan! Bitaw mo yan!
Ah, Tay, siguro dito na lang ho. Huwag niyo na ho akong ihatid.
Bakit naman, anak? Huwag mo na maipagkait sa akin yung pagkakataong ihatid ka.
Eh kasi ho, pakiramdam ko sa tuwing aalis ho ako, parang ayoko na umalis eh.
O hindi, huwag ka nang umalis.
Eh, paano naman po yung pangako ko sa sarili ko na hahanapin ko si Inay? Ano pala itsura ni Inay?
Inay mo, maganda. Balingkinita ng katawan, maputi, at walang kagalos-galos ang kutis.
Ni isa pala, wala akong nakuha sa kanya, no? Kaya pala ako nagmanay, Tay.
Totoo yan, anak.
Pero alam mo, Tay, sigurado ko pag nakita ko siya, mararamdaman ko na siya na yun dahil ang dugo nananalaytay sa kanya at sa akin ay isa.
Anak, iisa lang ang paraan para lalo kang mapadali sa paghanap sa nanay mo. Ito, kaisa-isang larawang na itatago ko ng nanay mo. Bibigay ko na sa'yo.
Maganda pala si Inay.
Totoo yan, anak.
Tay, pwede bang kunin ko na lang to?
Basta ingatan mo lang.
Kaya mo, Tay, pangako sa'yo, pag sinuwerte ako sa Maynila, masusundo kita.
Ikaw bahala. Ingat ka, anak! Takot ako sa dilim! Ah!
Pupunta ba kayo sa Manila? Para! Kung pupunta kayo sa Manila, sama ako!
Ayusin mo yan. May dumarating ah.
Mga digong, mga digong. Mukhang nasiraan yata kayo ah.
Oo nga eh.
Grabe ba?
Hindi naman. Siguro nabasa lang yung spark plug.
Kung kayo naman ay pupunta ng Maynila, baka pwede namang makisabay.
Huwag akong kausapin niyo.
Sino?
Siya.
Kuya, medyo nakakahiyang sabihin eh. Pero kakapalan ko na tong mukha ko. Sabay ako ha.
Huwag mo ako istorbohin ha!
Ah, napakataas mo magsalita. Kung tutusin, mas kumukulo pa tiyan mo kaysa sa akin eh.
Ito ah! Gusto mo masaktan, ha?
Hindi na, hindi na.
Alisin!
Hindi na.
Alisin mo!
Oo, oo.
Tagal niya na.
Kayo ata may may-ari nitong sasakyan? May walang galang na ho, baka kung kayo naman po ay pupunta ng Maynila, baka pwede naman ho makisabay. Ay, salamat po. Hmm? Hmm? Sasabay niyo nga ako. Meron namang kapalit na, Huwag na lang. Ha? Hindi? Eh, no? Hmm? Hmm. Yung nga, hindi pa pwede. Yan pa. At saka mahigpit na bilin ng tatay ko. Huwag daw akong papato sa mga mabababa ang lipad. Dahil ngayon huraw, naglipa na ang AIDS.
Ikaw! Napupulo na ako sa'yo, ha? Ha? Ano? Ha? Hmm? Uy! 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 Aray! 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 Ah! Aray!
Bitaw mo yan! Bitaw mo yan!
Bigay mo na yan.
Ano?
Ayan o.
Baba! Baba!
Lalabas na!
Alam mo, matagal din akong naging tagatadtad ng baboy sa palengke.
Boss, maawa ka!
<laughs> Sige! Baka mo na yan!
At ang tenga mo
Ano gagawin sa tenga ko?
ay masarap isama sa tokwa na may kahalong suka at kaunting paminta.
Wag! Boss, wag!
Aha!
Tuluyan mo na yan!
Hindi na ako uulit, boss.
Sige na!
Hindi na.
Sige na!
Buti nga! Ay, aray!
Oh!
Wag ho! Lalong wala kayong makukuha sa akin. Driver lang ho ako eh.
Hindi naman ako masamang tao eh. Oh, kunin mo! Isusurrender natin ito sa masasamang loob at sa mga pulis. Oh!
Oo.
Siguro naman ho, maisasama niyo na ako sa Maynila.